Inuulan ng batikos ngayon ang P N P Anti-Cybercrime Group matapos payagan si Rendon Labador na sumama at mag-Facebook Live sa isinagawa nilang operasyon sa Makati City nitong Biyernes. Sinalakay ng mga operatiba ng A C G ang isang online lending company sa Makati matapos makatanggap ng intelligence report hinggil sa pananakot at panghaharas umano ng mga empleyado nito sa mga may pagkakautang sa kanilang kumpanya. Habang nagaganap ang raid ay nagla-live streaming naman si Rendon sa kanyang Facebook account kung saan makikita ang mukha ng ilang staff ng kumpanya na siyang inirereklamo ngayon sa pamunuan ng P N P. Iniimbestigahan na ngayon ang ilang opisyal at operatiba ng A C G dahil nga sa pagsama ni Rendon sa naturang operasyon matapos magreklamo ang pamilya ng mga empleyado ng ni-raid na lending company. Ang hinaing ng mga ito para raw kasing pinalalabas sa Facebook Live ni Rendon na guilty na agad ang mga empleyado sa umano'y panghaharas nila sa mga taong nangutang sa naturang online lending company. Bukod dito, nagalit din ang mga taong sangkot sa kaso pati na ang ilang netizens na nakapanood sa video dahil parang kinakampihan pa raw ni A C G spokesperson Captain Michelle Sabino si Rendon. Paliwanag naman ni Sabino, may partnership o collab talaga ang P N P at si Rendon kaya present ang social media personality sa naganap na raid. At hindi lang naman daw si Rendon ang sumama sa kanilang operasyon. Anya pa, hindi na raw niya kontrolado ang pagla-livestream ni Rendon sa mga pangyayari. Ngunit sabi ni Sabino, gagawa nila ng kaukulang aksyon sakaling mapatunayan na nagkaroon nga ng privacy breach sa ginawa ni Rendon. Dagdag pa ng opisyal, pinayagan nila ang motivational speaker na sumama sa mga regular media presentation ng A C G dahil naniniwala silang mas malawak ang maaabot ng kanilang adbokasiya sa paglaban sa cybercrime. Samantala, sinabi naman ni Rendon na wala siyang masamang intensyon sa pagsama niya sa A C G raid dahil nais lamang niyang makatulong sa mga taong inaagrabyado.